Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon sa muli na naman pagkakataon na tayo po ay magkasama-sama upang mag-aral ng kanyang mga salita. At sa pagkakataong ito ay pagpapatuloy po natin ang ating pag-aaral at tatalakayin po natin yung finishing well. Ano bang pangangailangan natin sa bagay na ito? Bakit ba mahalagang pinag-uusapan ito? Marami na po ang nakapagsabi at palagay ko po'y lahat tayo ay sasang-ayon na hindi lahat ng taong namumuhay sa kasalukuyan ay iniisip po ang kahahantungan balang araw. Marami po, they live for the moment, they live for the present, but they do not consider yung pong future. At napakahalaga sa isang mananampalataya na kanyang maunawaan, makita na meron po siyang mga bagay na kailangang isaalang-alang sapagkat sabi nga, pag pinuntahan natin ang 2 Corinthians chapter 5, ang buhay po sa mundo ay pansamantala at tayo pong lahat ay haharap sa ating Panginoon. Opo, totoo yan. Kaya nga, laking pananagutan po niyan at marapat lamang na habang namumuhay po tayo sa mundo, talagang isinasaalang-alang po natin ito. Dito po sa 2 Corinthians chapter 5, ang sabi po sa verse 1 all the way to verse 10. For we know that when this earthly tent we live in is taken down, that is when we die and leave this earthly body, we will have a house in heaven, the eternal body made for us by God Himself and not by human hands. We grow weary in our present bodies, and we long to put on our heavenly bodies like new clothing. For we will put on heavenly bodies. We will not be spirits without bodies. While we live in these earthly bodies, we groan and sigh, but it's not that we want to die and get rid of these bodies that clothe us. Rather, we want to put on our new bodies so that these dying bodies will be swallowed up by life. God Himself has prepared for us this. And as a guarantee, He has given us His Holy Spirit. So we are always confident, even though we know that as long as we live in these bodies, we are not at home with the Lord. For we live by believing and not by seeing. Yes, we are fully confident, and we would rather be away from these earthly bodies, for then we will be at home with the Lord. So whether we are here in this body or away from this body, our goal is to please Him. For we must all stand before Christ to be judged. We will each receive whatever we deserve for the good or evil we have done in this earthly body. So dito po sa ating talata na isinasaalang-alang, makikita po natin ang ilang napaka-importanteng katotohanan. Ano? Una, sabi nga niya itong katawang ito, no, as described in verse 1, ito po ay tolda, ito po ay tent, it is a temporary dwelling. No? In the first place, mahalagang maunawaan natin na itong buhay sa mundo, ito po talaga ay dinisenyong pansamantala. So dahil ito po ay pansamantala, kinakailangan pong isaalang-alang natin ang reality o katotohanan iyan. Yamang namumuhay tayo ng pansamantala sa buhay na ito, sa mundong ito, paano po natin dapat harapin ang pamumuhay sa mundo? Ano, kadalasan ito'y nakakalimutan natin. Sabi ko nga, ito ho yung isang bagay na kahit na hindi na tayo gumamit ng Biblia, alam natin na talagang napakatotoo po nito. Bakit? Dahil yan ang reality. Makikita po natin na ang tao namamatay, ang tao may kahinaan. That's the reality of life. At hindi po natin pwedeng pasubalian ang katotohanan yan. Talagang nandyan po ang katotohanan ng kamatayan. At ang Biblia po ay binibigyan tayo ng direksyon kung paano natin haharapin ito. Ito po ay napaka-powerful na reminder at meron pong practical reason kung bakit po ito ay kinakailangan nating ipamuhay. Ang sabi po ng isang author, pagkaalam daw po natin na ang buhay ay maiksi lamang at tayo po ay pansamantala lang sa mundong ito, aba yung quality of life ay talagang mag-i-increase. Kadalasan po kaya hindi nagkakaroon ng ganoong increase sa quality of life dahil nakakalimutan po natin yung reality that life is temporary. Kaya importante para sa atin na ito po'y panghawakan, ipamuhay, at sabi nga tayo po ay mamuhay ng kagaya ng ninanais ng ating Panginoon. Kaya napaka-importante pala na tayo po ay conscious sa katotohanan yan at hindi lamang conscious dyan, kundi talagang alam natin na ganyan nga po ang buhay sa mundo. Now, ang sabi niya rin sa verse 2, we grow weary in our present bodies, which is a very true experience. We groan, we get weary. And sometimes, ito rin po ay reminder sa atin na kung yung hope o yung pag-asa natin ay isinalalay lamang natin sa buhay na ito, talagang mawawala po yung pag-asa na yon. Bakit? Kasi ang katawan dito sa mundo, it is just temporary. Hindi ho tayo pwedeng dito magpundasyon. Hindi ho tayo pwedeng dito na lang umasa.
Kailangan nating tanggapin yung reality that life on earth is temporary. Yes, we will experience challenges and difficulties, but the challenges, difficulties, and hardships are also temporary. Sapagkat tumatanaw po tayo sa, sabi nga doon sa verse 2, heavenly bodies na ibibigay sa atin ng Panginoon. Pero ang mahalagang gusto ko pong makita natin dito ay ito. Una, life on earth is temporary. Pangalawang bagay po, meron tayong pananagutan later on. At yan po ay isang bagay na dapat umapekto sa ating pamumuhay. Tayo hong mga Pilipino, merong term yung pansamantagal. Narinig nyo na ba yon? Pansamantagal. <laughs> Narinig ko po yan. Ano? At nung first time ko narinig yan, napaisip ako, ano daw sabi? <laughs> Hindi ko yata na-gets. Yung palang ibig sabihin po noon, yung mga bagay na talagang dinisenyo to be temporary, eh paminsan ng tao ginagawa nating permanent, kaya nagiging pansamantagal. Yung bang magre-retoke ng nasirang bagay, ang sasabihin, retoke lang, tas eventually yun na yung pangmatagalan doon. So, pansamantagal. So, paminsan sa ating buhay, ganun din. Alam naman nating temporary ang buhay sa mundo, and yet we live life na para bang ito ay permanente. Hindi po dapat. At kinakailangan nating makita, maunawaan that as believers, tayo po ay haharap sa ating Panginoon. Ngayon, paano tayo mamumuhay in such a way na hindi po tayo magkakaroon ng regrets later on? So we have to remember four important things. Ano po? Number one, always remember the complexity of life. Life is complicated. Ang daming choices, ang daming hamon, ang daming dapat isaalang-alang. Napakatotoo po niyan. Alam mo, araw-araw, ang dami nating kapasyahang ginagawa. Ano? Hindi ko po alam sa inyo, pero I think all of us would agree that on a regular basis, we make decisions whether consciously or unconsciously. Yung iba po sa ating mga tila hindi na dinidesisyonan at automatic na lang na ginagawa. Ang totoo po nun, we have decided or we have pre-decided na yan na po ang direksyon. Kaya minsan parang hindi na natin iniisip. Pero ang totoo po niyan, as long as you allow something in your life, that's also a decision. Ang problema po, pag wala tayong gabay ng Panginoon sa mga kapasyahang ito, pwede ho tayo magkamali eh. Yan nga minsan ang nakakalungkot. Ano? Naalala ko po minsan sa isang Christmas party na aking dinaluhan, meron po silang kakaibang exchange gift. Ano? Ang kanilang ginawa, nilatag po lahat ng regalo sa lamesa.
And then pagkatapos pong ilatag ay magbubunutan. Ngayon, isa-isa, no? Pag nabunot yung pangalan mo, ikaw po ay mabibigyan ng pagkakataon na pumili sa mga regalong nakabalot na nandun sa lamesa. Hindi mo pwedeng kunin, no, ng basta-basta. Kailangan tingnan mo munang maigi at sa iyong sapantaha, alin ba rito ang tila okay. Siyempre, yung iba tinitingnan yung pambalot, yung iba tinitingnan yung laki, yung bigat, no? Minsan po, allowed ka naman na hawakan eh, pero wag mo lang basta kukunin nang hindi ka nag-iisip. <laughs> Siyempre, ikaw rin malalagay sa disadvantage. So anyway, ganyan po. So paminsan, yung mga nauuna, ang nasa isip nila, well, advantage para sa atin ito dahil yung mga huling kukuha, yung mga napagpilian na natin, yun ang mapupunta sa kanila. Yun ang akala nila. Dahil ang reality po, kahit na sabihin mong ikaw yung unang pipili, hindi po garantiya yon na yung mapipili mo pinakamainam. Bakit? Hanggat hindi po nabubuksan yung pambalot, eh hindi mo masabi kung ano nga ba'y nakuha mo. Gets niyo po ba? Exciting, ano? Eh ganyan po nangyari. So anyway, pinakuha lahat until finally, tapos na at sabay-sabay nabubuksan. Alam niyo ho, marami sa mga nauna ay nagkaroon po ng regrets. Bakit? Dahil sila yung unang pumili, may mga nakita sila na parang tingin nila okay, pero dahil hindi nga talaga nila masabi, dahil nakabalot naman, so pinagpaliban nila, pinalampas nila, and then pinili nila ang iba. Yung mga huling pumili, lalong-lalo na yung huling-huli, wala naman ho siya halos regret. Alam niyo kung bakit? Wala naman siyang choice. Iisa na lang eh. <laughs> No? Pagka wala kang choice, wala kang regret eh. Pero alam niyo po nangyari, yan na nga ang katotohanan. Hindi po lahat ng nakapili na akala nila mainam yung kanilang napili, eh mainam nga yung kanilang napili. Ang reality po, hindi natin masabi. Ano po? Kaya napakahalaga na ating makita, ma-realize na sa mga bagay na ito, kinakailangan po nating pinag-iisipang maigi kung ano ang kalooban ng Diyos. Because una, hindi naman natin talaga alam lahat ng bagay. Kaya nga sa Proverbs, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Kasi yan ang tendency, ano? To trust our own judgment, our own understanding, and eventually have regrets. So, the complexity of life, yung napakaraming pagpipilian, ay isa po sa mga bagay na dapat magdulot ng kapakumbabaan sa atin. To realize that without guidance, there is a big possibility of making a lot of mistakes. Kasi nga, life is complicated. Ang dami-daming choices. Ano? Pangalawa po is the uncertainty of life. Ay, well exemplified po ito sa Bible. No? Naalala ko yung mayaman na ang sabi niya, gigibain ko yung aking bangan, yung aking storehouses. I will build new ones. Magninegosyo ko, ganyan-ganyan. At simpleng-simple yung sinabi ng Panginoon, paano kung kunin ko ang iyong buhay ngayong gabi?
Grabe yun, ano? Yung statement na yon, para bang nayanig ka dahil yung realization ng isang bagay na hindi mo inaasahang darating sa ganong punto, eh biglang namulat ka. And we know that anytime we can go. Pwede tayong mawala sa mundong ito, whether we like it or not. So yung uncertainty po ng buhay, dinadala tayo dapat nito sa kapakumbabaan. Naalala ko nung panahon po ng pandemic, you know, daming bawal at talaga naman, ano, para bang ang tao kasi medyo naging mayabang na rin in many ways. Bakit? Kasi para bang nawala yung pagtingin natin sa pangangailangan sa Diyos. Kasi we found security in resources, we found security in technology, we found security in investments, di ba? Para bang feeling natin matatag na tayo, hindi na natin kailangan ng Diyos. Hindi man literal na sinasabi ng marami yan, pero sa paraan ng pamumuhay, makikita natin yan eh. Marami po parang hindi na pinapahalagahan ng Diyos sa kanilang kilos, pero sa kanilang sinasabi, mahalaga daw ang Diyos. Pero sa aktwal, eh parang hindi naman halata na pinapahalagahan ng Diyos. So, naalala ko yung isang kaibigan ko na nanggaling po sa abroad at ang sabi niya, "Pastor, nakakalungkot man sabihin pero maraming tao sa mga mayayamang lugar, sa ganang lugar, ay talagang makikita mo parang matamlay sa kanilang spiritual life." Sabi ko, bakit? Sapagkat kasi lahat lahat provided, lahat maayos, para bang sa sobrang kaayusan, medyo may pagmamalaki na sa Diyos, na nandun yung kaisipan na kaya na namin to, Lord. No? Kasi ang tao, pagka umabot sa point na alam niyang desperate siya, kadalasan doon niya lang nakikita yung pangangailangan sa Diyos, di ba? So itong mga taong ito, medyo naging mayabang dahil nandun nga yung kanilang pagiging kampante sa mga bagay na pinanghahawakan nila. Pero yung pandemic nagpakita sa atin, ano, na kahit pala yung isang matatag na kumpanya pwedeng bumagsak, na yung akala mong stable ka na for life, that can change. Yung akala mong predictable na lahat, hindi pala. So it reminds us of the uncertainty of life. At yun po ay dapat magtulak sa atin muli sa kapakumbabaan at sa paghahanap ng kalooban ng Diyos. Dahil hindi ho tayo pwedeng magmalaki, hindi tayo pwedeng magmayabang. Dahil ang reality po, anything can change anytime. So the complexity of life, the uncertainty of life, pangatlo po, the brevity of life. Maiksi lang ang buhay, so we cannot afford to make mistakes. Yan pong reality.
Siguro araw-araw, pag iginala mo ang mata mo, you will see people wasting time. And the very same people will ask for more time pag dumating na sila sa dulo ng buhay. Nakakalungkot, pero yan po ang reality. Sa panahon po natin na ang tao is very much distracted by gadgets, hindi ba? We spend a lot of money on entertainment. We'll spend a lot of money to be distracted, social media. Hindi po masama ang mga bagay na ito, but if it takes you away from what is more meaningful, then nagkakaroon na po ng problema. Dapat may moderation din. Naalala ko yung word na junk. Nung kami po ay maliliit pa nung araw, eh, bawal na bawal hong kumain ng junk food. Lalong-lalo na pagka ano na, yung kakain na ng kanin, di ba? Again, pag sinabing kanin nung araw, hindi po yung kanin lang ha. Siyempre kasama yung ulam. Ang tinutukoy doon yung meals. Kasi nga, ang point, eh, pagka nabusog ka doon sa junk food, wala ka ng gana para doon sa healthy food, di ba? Ngayon, ang palaging sinasabi, okay, yung kain ng kain niya, mawawalan kayo ng gana. So, totoo naman, sometimes we settle for junk, and when you try to look up the meaning of the word, yung pong salitang junk, ang ibig sabihin po ay something of less value, of lesser value. Hindi lang po yan sa pagkain, ano? May junk food, meron po tayong mga junk content, no? At kung ano-ano pang junks na pwedeng makita sa lipunan. And sadly, a lot of people use up their resources on junk. At nakakalungkot pong reality yan. But we see that all the time. Nakikita natin palagi, ano? Kaya nga, ang reminder po sa atin is that life is short. Teka lang, huwag natin <laughs> sayangin. Sabi nga ng isang naggawa ng computation yan, if you waste about 1 hour per day sa mga junk, imagine in a year's time, meron ka na pong nasayang na around 12 to 15 days. Ganun karami, no? Ang nasasayang mo sa isang taon, kalahating buwan, dahil lang po sa isang oras araw-araw na sinasayang. So imagine mo kung imumultiply mo yan by the number of years na ikaw ay nabuhay. Assuming na 1 hour a day ka lang sumasayang ng panahon, di ho ba? So talagang matindi, ano? Kaya napaka-importante po that we understand this kasi nga ito ang challenge dito. Ang challenge po is for us to acknowledge ang pangangailangan sa Diyos. If we want to finish well, then we must have the humility to acknowledge that, Lord, life is complicated. There are so many uncertainties. Life is short. And ikaw lang nakakaalam ng pinakamainam. Ang kalooban mo ang dapat naming piliin.
Which leads us to number 4, the frailty of man. Isa pa po sa nagpapabagsak sa atin, yung human weakness and human limitation. Totoo to. Minsan di natin nakikita to eh. Tayo po ay mahina, tayo ay marupok, and we can fail anytime. At sabi nga ng isa, ano naman, tao tayo eh. Actually, hindi ano naman. Dapat ang isipin natin, every failure, every mistake will have its own consequence. Kaya hindi ho pwedeng tanggapin lang natin na basta dahil tao lang eh, okay lang yan. Ang reality po, for every failure, there is something that we lose. Kaya napakahalaga, again, to be humble before the Lord. Kung gusto po nating to finish well, we have to be conscious of this and we have to trust the Lord and seek His will in all that we do. So ano pong kailangan nating gawin para ito po ay mangyari? Sabi nga sa Proverbs 3:5-10, trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Seek His will in all you do, and He will show you which path to take. Do not be impressed with your own wisdom. Instead, fear the Lord and turn away from evil. Then you will have healing for your body and strength for your bones. Honor the Lord with your wealth and with the best part of everything you produce. Then He will fill your barns with grain and your vats will overflow with good wine. Ang ganda-ganda ho ng reminder sa atin, ano? Ang pinapaalala niya una sa lahat, there is guidance available for us. Merong gabay. So kung namumuhay ka na walang gabay, it is only because you have decided to trust on your own wisdom. Merong gabay na available at yan po'y laan para sa iyo, laan para sa ating lahat. And we have to take advantage of what God is offering. Can you imagine sa buhay na ito, pinipilit nating mamuhay na alam-alaman tayo, di ho ba? Naalala ko po, no, on several occasions na ako po ay naglalakbay, pag hindi ko na po alam yung pupuntahan, mula noon na wala pa yung mga app-app na yan, ano, puro mga tanong-tanong pa lang, "Kuya, saan po yung patungo sa ganito?" Ngayon po, with the technology that we have, napakadali, labas cellphone, papakita mo yung app and then click mo lang kung saan ka pupunta, o madali na. Pero ang bottom line, you waste a lot of time if you do not know where you are going. And sometimes you lose opportunities as well and even resources. Kaya nga, sa isang tao na hindi sinusunod ang gabay ng Panginoon, abay magpaisip-isip tayo dahil ang reality po niyan, available ang wisdom na yan. At ang sinasabi nga ng passage, He will show you which path to take. But are you humble enough to accept that guidance? Are you humble enough to acknowledge your weaknesses? Are you humble enough to acknowledge that, Lord, kung wala ang gabay mo, I cannot do this, I cannot do this successfully?
Eh, ilan po sa atin ang may ganong pananaw, kaisipan, ano po? At ilan sa atin ang talagang naniniwala na kailangan natin ng gabay ng ating Panginoon. So, to put this into application, ito po ang ilang bagay na dapat tandaan. One, to finish well, we must make good choices. Ang guidance ng Panginoon ay available sa atin. Nandiyan ang kanyang kalooban. So good choices are based on God's will, God's word. Pangalawa, apply the necessary changes. May mga tao alam ang dapat, hindi magawa. Bakit po? Well, ang problema po ay hindi nila isinasabuhay ang mga pagbabagong ito. So ano yung mga changes na kailangan gawin? Pangatlo, commitment. Bakit importante ang commitment? Dahil ang reality po ay ito, mga kapatid. Kailangan natin ng commitment dahil yung paggawa ng tama will not always be easy. There will be challenges along the way. Pero kung tayo po ay may commitment, we will stick with what is important and move forward with confidence. Kahit po may mga challenges and difficulties. Ano po? And then lastly, convictions. Meaning, ano po yung mga bagay na dapat nating panindigan so that we will remain strong and faithful to the Lord until the end. So sana po naging hamon sa bawat isa sa atin ang pag-aaral na ito. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.